Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 28, 2023, Huwebes, at atin pong ginugunita ang kapistahan ni San Lorenzo Ruiz at ang mga kasama, mga martir. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Ageo, chapter 1, verses 1 to 8. Ikalawang taon noon ng pamamahala ni Haring Dario sa Persia, ng unang araw ng ika-6 na buwan, tinawag ng Panginoon si Propeta Ageo. Ipinasabi niya kay Zorobabel na gobernador ng Huda at anak ni Sealtiel at sa punong saserdoteng si Josue na anak naman ni Josadak. Ganito ang sinabi ng Panginoon: Ipinamamalita ng bansang ito na hindi pa panahon upang muling itayo ang templo. Sinabi ng Panginoon sa mga Israelita sa pamamagitan ni Propeta Ageo, magaganda at maayos ang inyong mga tahanan, ngunit pinababayaan ninyong wasak ang aking bahay. Isipin ninyo ang inyong kalagayan. Marami ang inyong inihahasik, ngunit kakaunti ang inaani. Kumakain nga kayo, ngunit hindi nabubusog. Umiinom kayo, ngunit hindi nasisiyahan. Kumikita nga ang mga manggagawa, ngunit ang kita nila'y parang nahuhulog sa buslong butas. May damit nga kayo, ngunit hindi makaalis ng ginaw. Isipin ninyo ang nangyayari sa inyo. Kumuha kayo ng kahoy sa bundok. Gawin ninyo uli ang templo, at doon ko ihahayag ang aking kaningningan. Sa gayon, ako'y masisiyahan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, sinisimulan po natin ngayon na basahin ang aklat ni Ageo. I'm sure bibihira po ninyo itong marinig o malaman, o baka wala po sa inyong hinagap na meron palang aklat ni Ageo. Ang aklat ni Ageo ay binubuo po ito ng maikling pahayag mula sa Panginoon sa pamamagitan ni Propeta Ageo. Ito po ay base sa talaan ay 520 before Christ, yung taon po, no. Dito po sa aklat na ito ay Muli napapatuloy ang kwento ng pagbabalik ng mga Israelita, yung mga itinapon noon, no, ng mga tao na makabalik sa at manirahan sa Jerusalem. Pero dito, ang templo po ay sira pa rin. Kung kaya, muli silang hinihikayat, no, sa pamamagitan ni Propeta Ageo na muling itayo ang templo ng Panginoon. Kaya, yun po, no, sana basahin niyo po dahil ito ay halos dalawang chapters lang. So, napakaikli na kung babasahin natin. At least, hindi niyo makalimutan, meron palang aklat ni Ageo, isa sa mga tinawag na maging propeta. Yan. At muli na sa atin po, <clears throat> isang pagdiriwang natin mga Pilipino ngayong araw na ito ang pagkakatawag kay San Lorenzo Ruiz at ang kanya pong mga kasamang mga naging martir. Si San Lorenzo, siyempre siya po ay kauna-unahang Pilipino, bagaman si San Lorenzo ay may dugong Intsik o Chinese blood, no? Dahil siya po ay lumaki dito sa Binondo, no? Kaya nga ito po ay tinayuan din ng simbahan at ipinangalan kay San Lorenzo. Si San Lorenzo ay isang laiko, isang tatay at asawa. Pero dahil po sa pangyayari noon na kinailangan niyang lumikas o tumakas kasama ang ibang mga pari, at nang sila po ay maabutan doon po sa Japan, at doon ay sinubok ang kanyang pananampalataya. Hiniling ng mga nagpapahirap sa kanya na isuko ang kanyang pananampalataya, ang kanya pong pananalig sa Diyos, pero ang kanya pong <clears throat> paninindigan ay pinamalas, no? Dahil sabi nga doon sa pinakasikat na linya na ina-attribute sa kanya na kung siya man po ay magkaroon ng 1,000 buhay, ito po ay kanyang iaalay sa Diyos. Ganun po. Kaya si San Lorenzo ay binigay ng simbahan para magsilbing inspirasyon at halimbawa, lalo tigit para sa mga laiko na posible po na makamtan ang korona, no, ng pagkamartir alang-alang sa pananampalataya kahit ikaw po ay isang ordinaryong tao lamang. No, Pero yun nga po na talagang mahiwaga din ang pagkilos ng Diyos na kahit sa mga ordinaryong tao ay kanya pong ipinapamalas ang kanyang kapangyarihan. At kailangan lang talaga natin po rin na ma-inspire sa halimbawa ni San Lorenzo, ma-inspire sa kabanalan at ganoon din naman po sa paninindigan sa ating pong pananampalataya. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon. Siya, si San Lorenzo, isa sa ating kapwa Pilipino, kalahi natin, kadugo natin, ay nahanay sa mga banal. At nawa, mas marami pa po, no, katulad ni Pedro Calungsod, marami pang Pilipino ang mahanay sa mga banal o mga santo na nagsasabuhay ng pananampalataya at hindi natatakot na mag-alay ng buhay alang-alang sa pananampalataya. Kaya muli po, isang maligayang kapistahan ni San Lorenzo Ruiz at ang kanya pong mga kasamang mga martir.